Welcome to Storyang Pambata!
Ako si Ate Jezza at ngayon magkukwento ako tungkol kay Langgam at Kalapati. Nais mo bang marinig ang kwentong ito? Mga bata, simulan na natin ang kwento ni Langgam at Kalapati. Isang mainit na araw, may isang langgam na naghahanap ng kanyang makakain. Pero nakaramdam siya ng uhaw. Wala siyang makitang tubig. Kaya naglakad, naglakad, naglakad si Langgam hanggang sa makarating siya sa gubat. Meron siyang nakitang isang magandang bulaklak na punong-puno ng tubig. Pero bago siya makarating sa isang magandang bulaklak, kailangan niya muna akyatin ang mga damo. Inakyat ni Langgam ang damo dahil siya ay nauuhaw na, hanggang may dumaan na isang malakas na hangin. At si Langgam ay tinangay ng hangin at napunta sa malalim na tubig. Sabi ni Langgam, "Tulong! Tulong! Tulungan niyo ko! Tulungan niyo ko!" At walang nakakarinig kay Langgam. Hanggang may isang kalapati na naglilibot. May nakita siyang langgam na nalulunod. Kung ikaw si Kalapati, ano ang gagawin mo? A. Tutulungan mo ba ang kawawang langgam? B. Tatahimik ka na lang at dediretso sa iyong paglipad? Kung ikaw ay tunay nakikinig, i-comment mo sa baba ang iyong sagot. Tama! A. Tutulungan mo ang kawawang langgam. Tinulungan niya ni Kalapati ang kawawang langgam. Kumuha siya ng dahon at binigay sa langgam. Nang makaligtas na ang langgam at lilipad na si Kalapati, may isang hunter na hinuli ang kalapati. Ano kaya ang ginawa ni Langgam? A. Pinabayaan niya na lang ito at dumiretso sa kanyang pakay. B. Tinulungan niya si Kalapati. Tama ka. Tunay ka nga nakikinig. Letter B. Dahil tinulungan siya nito, ang ginawa ni Langgam, kinagat niya ang hunter at nabitawan niya si Kalapati. At malayang lumipad na lumipad na lumipad si Kalapati.
Ano ang mapupulot na aral natin dito mga bata? Ang mapupulot na aral natin dito, dapat tulungan natin ang nangangailangan. Matanda man o bata, may kakayahan tayong tumulong. Pinagpapala ng Diyos ang batang matulungin at mabait. Kaya kung sino man ang nangangailangan ng tulong, tulungan natin.